Rumampa sa Mandaue City ang iba't ibang breed ng pusa sa kauna-unahang International Cat Show sa Visayas. Nagbabalik si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Nagsama-sama ang sari-saring breed ng mga pusa sa kauna-unahang International Cat Show sa Visayas na ginanap sa Mandaue City. Ang mga hurado, mga bigatin na nagmula pa sa mga bansang Poland, India, Indonesia, Vietnam at Thailand. Huhusgahan ang mga pusa base sa kanilang breeding standards, grooming, ring category kung saan makikita ang kalidad ng pusa, at syempre, ang best in show. Layunin ng programang ipadama sa publiko ang kahalagahan ng mga pusa bilang bahagi ng pamilya.
This is going to be the very first international organization reaching out local government unit, as well as embracing the local initiatives such as rescue, such as for adoption for the rescue cats.
Mapupunta ang kikitain sa cat show sa kanilang benepisyaryo na Island Rescue Organization, isang NGO na tumutulong sa mga aso't pusang walang nag-aalaga.
Sa part ng IRO, we are very happy that we are the beneficiary of this event because right now we have 180 dogs we are housing in our shelter and more than 80 cats in our shelter also. So it's a big help, and also to promote our organization and to promote also our mission, being the IRO, na we educate, advocate, rescue, adoption, and we implement the animal welfare law.
Inorganisa ang cat show ng Society of Feline Enthusiasts of the Philippines kasama ang mga LGU ng Mandaue City at Cebu Province. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.